Niya yung
Hindi na po alam.
Bakit nga? Bakit?
Doon sa ano, inuuntog.
Ha, kaya.
Galit na na galit.
Kuha, kuha natin, kuha.
Bakit kaya galit siya?
Ewan ko.
Bebe!
Ang lambot ng ulo to.
Dali mo to sa barangay. Dali mo sa barangay.
Tangina mo.
Kaya tingnan ko muna ako.
Yung ulo, araw ako. Ah!
Tingnan ko,
May bukol,
Diyos ko po.
tingnan ko. Tingnan ko, tingnan ko ulo mo, bebe.
bukol, bukol lang, bukol.
Tingnan ko, tingnan ko ulo mo, bebe.
Ang lambot to, ang lambot.
Papakita natin, putang ina nila eh.
Ano naman po? Huwag niyo ako ibigay sa kanya kasi
At saka, bata ka, hindi ka dapat sasaktan.
parang awa niyo na.
Ano pangalan ng tatay mo?
Loreto, Loreto Baranda.
Ha? Ha?
Loreto Baranda.
Saan kayo nakatira?
Yan lang po. Huwag niyo, tulungan niyo na po kayo kumamatay.
Siyempre, tutulungan kita. Dito na ako. Andito si Tito Willie, ha? Ha? Ha?
Ah.
Oh, tingnan mo, oh. Oh. Ako, ako bahala sa kanya doon, ha? Pagka ginalaw ka, babarilin siya. Tangnan niyo. eh. Sige, dadalhin kita. Ako, pupunta kita, pupunta kita rin sa barangay, ha?
Yelo, yelo, kuha ka yelo.
Tulungan niyo po ako.
Oo, hindi ka, hindi ka namin papabayaan dito.
Huwag niyo ako ibigay sa kanila.
Hindi, hindi kita bibigay ngayon. Ano, ano pangalan mo?
Huwag niyo. Wala Sunday Baranda.
Kumain ka na.
Huwag.
Ha, kumain ka na.
Tiga saan ka?
Doon lang po.
Ruel Baranda, Baranda, Ruel Baranda.
Di ba po? Huwag niyo ibigay.
Huwag niyo, huwag niyo ibibigay.
Grabe, ginawa oh.
Buko, pisa na ulo.
Ano nga? Ang ina mo ng ano, bote. Puntahan nyo kami barangay na.
Oo nga, tayo mo, ki- kinukuha ko muna ng picture to para papakita ko to.
Ang sa cellphone ko.
Aron, aron, aron. Ah, hindi naman Sino ba ito?
Ha? Tubot-tubad to ako muna, nagulat ako rito.
Nakaubo to, ubo, ubo.
Hindi naman tangka yung damit yan.
Dapat ni Jeron.
Ah, pinasuot lang pala. Hugot ba?
Labas kayo. Tara. Huwag kayo dito. Dito kayo. Dito na kayo sa loob. Huwag kayo dito para mga bata kayo.
Puro, kawawa naman yung bata.
Hindi kita mapabayaan, ha?
Huwag niyo ako ibigay sa kanila.
Hindi. Hindi kita bibigay.
Hindi ka namin na ano.
Ayaw nga. Abis na, abis na.
Hindi ka namin bibigay. Bakit ba ginano ka na tatay mo? Tatanungin kita, bakit?
Bakit? Anong ginawa sa'yo?
Parang gusto kong patayin.
Bakit ka nga gusto patayin? Bakit?
Bakit?
Ano ba ginawa mo?
Pinapababala pa ko yung sapato. Pinapababala ko, ipapasok ako sa drum na may tubig daw mamamatay.
Hindi, bakit ka nga papatayin? Bakit daw?
Ano ba ginawa mo?
Ano street Ano street ang ano nyo?
May, may kasalanan ka ba?
Bahay?
Wala akong nila.
Saan ang, saan ang bahay mo?
Doon sa may ganito dyan.
Doon lang po.
Matagal na?
Si Ba, si Ba, hindi, nakiuwa niya.
Mat- matagal ka na dyan nakatira?
Si Ba po, may
Ang sugat oh.
Oo
dalawang apat doon.
Ayan po, tinan nyo.
nga eh.
Ayan o, may mga pasa-pasa sa ulo, pasa-pasa sa, bu- sa
Dami sugat oh. Ang laki ng bukol mo.
Si Ba po,
mata, blake ang mata.
Ulo, tuhod dyan.
Ang laki ng
Ayan po,
Ang laki ng bukol sa
bukol.
ang laki po ng bukol sa ulo.
ulo.
si Ba po may apat doon na bahay na malaki.
Ayan po, ang mga mata.
Saan? Di- dito o dito?
Doon po may, may apat na malaki na bahay doon do.
Ay, apat yung, apat.
Eh, ito, to, ito, to, dito sa may maraming aso rito.
Ay, apartment.
Dito sa
Oo,
Ito
Taurus, sa dulo.
oo, sa Tauron.
po, dadalhin po namin ito sa barangay.
Ta
Doon yun.
Pero to,
Lasing, lasing ba
tamo na nga natin
bahala po,
papa mo?
putang ina yun.
kailangan po, wag po siya magpapadala po sa ano, wag daw po na sa kanyang magulang at kailangan niya, DSWD na mag-ano rito.
Hindi po, gusto kong patayin. Gusto,
Mag, gusto patayin siya ng magulang
gusto ko akong patayin.
Ang payat niya, oh.
niya. Sige po, dadalhin ko na po ito sa barangay.
Huwag niyo ko ibigay sa kanya.
Hindi, hindi ka ibibigay.
Oo, sige.
Hindi kita ibibigay ako.
Hindi na, hindi na. Eh, ba't ka na, ba't ka naka, nakahubad? Ba't ka nakahubad nung tum...
Tumakbo siya, nakabu nakatakbo ka pa.
Ginawa niya po ako.
Ay, nubarang ka. Buti nakatakas ka.
Opo.
Oh, Naomi, tutuloy mo to.
Oh, sige.
Ay, hindi, dadalhin ko.